Ang B twenty-one Raiders ay isang bagong stealth bomber aircraft ng Estados Unidos na itinuturing na isa sa mga pinaka-advanced na sasakyang panghimpapawid sa buong mundo. Ito ay nagkakahalaga ng six hundred fifty million U S dollar at merong limang unit na B twenty-one Raiders ang U S, tatlong fifth generation at dalawang sixth generation ang pinakabago. Ang teknolohiya at kakayahan ng B twenty-one Raiders ay nagbibigay dito ng malaking kalamangan sa anumang potensyal na kalaban, kabilang na ang China. Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit kinatatakutan ng China ang B twenty-one Raiders. Number one. Stealth Capabilities. Ang B twenty-one Raiders ay dinisenyo upang maging halos hindi matukoy ng radar, na nagbibigay daan dito upang makalusot sa pinaka-advanced na air defense system ng anumang bansa, kabilang na ang China. Ikalawa, Long-range strike capabilities. Kaya ng B twenty-one Raiders na magdala ng iba't ibang uri ng mga armas, kabilang ang mga nuclear at conventional sa malalayong distansya. Ibig sabihin, kahit na ang mga mahabang target sa loob ng China ay maaaring abutin ng mga pag-atake mula sa B twenty-one. Ikatlo, Advanced Technology. Nilagyan ang B twenty-one Raiders ng mga pinakabagong teknolohiya, kabilang na ang Artificial Intelligence or A I, ang Advanced Avionics na nagbibigay dito ng kakayahang gumawa sa mga pinakamapanghamong operasyon sa environment. Ikaapat, Strategic Deterrence. Ang presensya ng B twenty-one Raiders ay nagsisilbing malaking hadlang sa anumang agresibong kilos dahil alam ng mga potensyal na kalaban na may kakayahan ang Estados Unidos na maglunsad ng malawakang atake kahit saan man sa parte ng buong mundo. Dahil sa mga katangiang ito ng B twenty-one Raiders, ay itinuturing na isang malubhang banta sa mga interes ng China, lalo na sa aspeto ng pambansang seguridad at militar. Ang B twenty-one Raiders ay maaaring maging mahalagang bahagi ng estratehiya ng Estados Unidos sa pagharap sa mga banta ng China sa South China Sea. Narito kung paano ito gagamitin.
Una, stealth operation. Dahil sa kanyang advanced stealth capabilities, ang B twenty-one Raiders ay maaaring magsagawa ng mga misyon ng hindi agad natutukoy ng mga radar ng China. Maaari itong mag-operate malapit sa South China Sea nang hindi napapansin na nagbibigay ng malakas na psychological deterrence laban sa anumang agresibong kilos ng China sa rehiyon, lalong-lalo na sa Indo-Pacific at Spratly Island. Ikalawa, precision strikes. Ang B twenty-one Raiders ay may kakayahang magsagawa ng mga tumpak na pag-atake sa mga critical na target tulad ng mga military installation, naval base at missile site sa South China Sea. Ito ay maaaring gamitin upang puksain ang anumang puwersa ng China na nagbabanta sa mga teritoryo ng mga kaalyado ng Estados Unidos o upang ipagtanggol ang kalayaan sa paglalayag sa rehiyon. Ikatlo, flexible development. Ang B twenty-one Raiders ay idinisenyo para sa long-range mission na nangangahulugang maaaring itong ilunsad mula sa mga malalayong base tulad ng Guam or mainland U S A at mabilis na maaabot ang South China Sea. Ang flexibility na ito ay nagbibigay sa Estados Unidos ng opsyon na mag-deploy ng air power kahit na sa mga biglaang pangyayari sa rehiyon. Ikaapat, nuclear deterrence. Bagamat bihirang gamitin ang nuclear weapon, ang kakayahan ng B twenty-one Raiders ay magdala ng nuclear payload ay nagbibigay ng karagdagang deterrence laban sa mga anumang malawakang agresyon ng China. Ang presensya ng isang sasakyang panghimpapawid na maaaring maglunsad ng nuclear strike ay nagpapadala sa panganib para sa China na magsagawa ng mga aksyon na maaaring magdulot ng eskalasyon. Ito ay may kakayahang mag-load at mag-drop ng bomba ng hanggang forty thousand tonelada o may katumbas na one thousand seven hundred to two thousand pieces ng G B U forty-three B airdrop bomb na ginamit noon ng U S sa Afghanistan, kaya napulbos ang Taliban at ISIS sa southern part ng Afghanistan.
Ikalima, Support for Allied Forces. Ang B twenty-one Raiders ay maaaring magbigay ng suporta sa mga kaalyado ng Estados Unidos sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng air superiority. Ang presensyang ito ay maaaring magbigay ng kumpiyansa sa mga kaalyado ng U S tulad ng Pilipinas, Japan at Taiwan, at maaaring humarap sa mga banta ng China sa kanilang mga territorial na karagatan. Sa kabuuan, ang B twenty-one Raiders ay nagbibigay sa Estados Unidos ng isang malakas na kasangkapan upang ipakita ang kanilang kakayahan at dedikasyon at puwersa sa pagtatanggol sa mga interes nito at ng mga kaalyado nito sa South China Sea. Habang naglilingkod bilang isang malakas na puwersa sa pagpapanatili ng katatagan at kapayapaan sa rehiyon, kaya alam ng China ang mga mali nilang hakbang ng pag-aangkin ng mga isla sa Spratly Island. Dahil sa isang maling galaw nila, posibleng mabaliwala lahat ng mga pinagpaguran nila dahil ang U S surveillance ay kumikilos at nagde-develop ng mga defense at attack weapon sa mga kaalyadong bansa ng U S tulad ng Taiwan, Japan at Pilipinas, at maging bukas ang Indo-Pacific region sa international na kalakaran.